Lang, Lods. Para mo siyang binabibi. Bigyan mo. Bigyan mo sa isang sulit. Para mag- mag-isip siya. Bakit? Ba't tinamaan mo doon? Yan, nice! Yan. Good. Good. Taas, taas, taas. Tingin lagi. Nice. Sit up again. Balik agad jab. Good. Pressure. Good.
Forty-five.
Pressure, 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 pressure. Carl, pressure. Good. Nice one. Good. Mas mababa ang target ng konti.
Nice one.
Sa liig, sa liig ang target kasi matangkad siya. Aba, yun. Good, that shot. Good. Kaliwa, kanan, kaliwa, marami. Lagi ka kanan. One, two, three sa kanan. Abang, abang, abang ako doon sa sa kanan mo. Paulit-ulit kasi hindi ka natama. May nakarga, kaya abangan mo.
Nice one.
Ay, ay, opo. Yan, open siya, Carlo. Open siya, open ha. Take step ka ng konti para umabot ka.
Nice one.
Yan, sa mga nagaling-galingan dyan, dumayo kayo.
Match na match ah.
Huwag kayo pala kwento. Good. Yan, ano mo siya, pressure mo kasi hindi mabot yan. Ingat lang, may power siya eh. Kaya reflex, reflex. Gagayan mo, Carl. Slip, slip, reflex, reflex. Sit up. Sit up din, Lord. Looking sa sit up. Parang ako lang yan, Lord. Parang ako lang, kami yan dyan. Kami ay.
Nice, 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 nice.
Good. Nice. Sulit yung jab na yun. Wala siyang balance doon eh.
Taas kamay doon.
Sit up, Jay, huwag mo sabihan para matuto siya. Hindi niya gagawin yun pag hindi siya tinatamaan ng sulit. Siya may, ayaw mo siyang siya mismo gumawa nun. Kasi tinatamaan siya doon. Bakit siya tinatamaan? Kasi mababa yung depensa, oh.
Nice one.
Good, sige! Bigyan mo! Hindi siya matuto kapag sasabihan mo lang doon. Para mo siyang binabibi. Bigyan mo. Bigyan mo sa isang sulit. Para mag- mag-isip siya. Bakit? Ba't tinamaan mo doon? Yan, nice! Yan. Good! Good! Taas, taas, taas! Tingin sa lagi! Nice! Sit up again! Balik agad jab! Good! Pressure! Good!
Forty-five.
Pressure, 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 pressure! Carl! Pressure! Good! Nice one! Good! Mas mababa ang target ng konti.
Nice one.
Sa liig, sa liig ang target kasi matangkad siya. Aba, yun! Good, that shot. Good! Yan, bata, para matuto siya. Matuto siya. Kailangan matuto siya.
Thirty.
Good!
Good! Oh, nagdepensa siya, huli na. Na-check na ba't siya tinamaan. Nice, ganun, bigyan mo siya ulit niya nun. Para hindi na ibaba depensa niya.
twenty, twenty.
Kung tumakyat yung depensa niya. Good!
ten seconds.
Yan, para matuto siya.
ten seconds.
Good! Huwag masyadong kampante. May power siya, ano, si Lods. Yan, hindi ako.
five seconds.
Galing ng uh, Africa to, galing ng Africa, pero puti siya. White American, white black American. Hindi siya white American, black uh, American.
Time, time.
Nice pa.
Kaya mo?
Huwag na, oh, isa pa, Lods.